Yon mga boss, sa mga nag-DIY dyan sa pag-change oil. Ingat-ingat lang tayo mga boss kasi <laughs> baka yan matulad dito. Barako to ito mga boss. Hindi pa rin ito katagalan. Hindi gaanong gamit pero yon ang nangyari. Naubos yung thread nung crankcase. Hindi itong drain plug ang nasisira dyan kasi kita naman yung ebidensya mga boss, nayupit yung washer na aluminum. Ibig sabihin, over torque. Kaya ang nangyari dyan mga boss ay na lost thread. So ang gagawin lang mga boss dito para hindi na natin ibaba yung makina, meron na tayong improvised na hand tap na gagamitin. Isang suot lang natin yon, okay na. So yun mga boss, para hindi nga natin ma-overhaul or <laughs> maibaba yung makina, dukot na lang para makatipid na rin pati yung may-ari. So sa pag-change oil mga boss, dapat kapag ka tayo nag-change oil, sigurado natin na maayos yung pagkakakabit ng drain plug. So dito mga boss, ito'y naubos na nga yung thread ng crankcase natin. So magpapa-change oil lang sana ito kasi nagtatagas. Sabi ko oversize na natin para pagkabit okay na. Bali 1 half by 1 ang gagamitin natin ditong drain plug na. So ayan mga boss, ito meron na nga itong hand tap na ito mga boss, improvise na yan. Para isang suot na lang, maganda na yung pagka-trade. Hindi na yung tatlong peraso yung gagamitin nating hand tap, isa na lang para yan, ikot lang ng ikot, madali siyang maisentro mga boss kasi susundin lang niya yung dating butas. Tapos mag-trade na tayo dyan ng panibago. So ayan, ganyan lang ako mag-oversize. Dukot lang, sa ilalim lang ito mga boss. Medyo mahirap siya pero ayos din naman. Basta hindi natin ibababa yung makina. Kasi lalaki ang gastos, pero pag ganitong diskarte mga boss, ito naman baka sabihin ninyo delikado yung rebaba. Hindi yun mga boss kasi yan ay pababa. Hahanginan nyo lang yan pagkatapos, tapos yun na. Yung mga rebaba na matatanggal dyan sa paghahantap natin mga boss, hindi na yan papasok sa loob kasi hahanginan nyo nga. Sa ayan, ang diskarte niyan mga boss, nilagyan ko siya ng grasa yung pinakang pagitan para doon didikit yung ano niya, yung mga matatanggal na aluminum. Sa aluminum naman yan mga boss, hindi siya sasama, mahihirapan siya sumama kasi bandang likod na yan eh. May strainer pati yan, kaya kung may matira man yan, hindi rin delikado.
Pero dito naman mga boss, ayun, mas maganda talaga hanginan na rin natin kasi tumutulo naman yan. Meron pang mga tira-tirang langis. Ganyan ang mangyayari mga boss, maraming rebaba nga na madadala kasi merong grasa tayong inilagay. So ganun lang kadali mga boss, wala nang iba pang gagawin. Basta may modified kayong hand tap, madali na siyang malalagyan ng thread. So ayun, kapag ka naman na hand tap na natin ng maayos, ang ikakabit naman dyan mga boss ay yung 1/2 by 1 na stainless bolt. Tapos gagamitan natin ng banjo bolt washer na mayroong rubber para wala siyang katagas-tagas. Then lalagyan natin siya ng silicone para magsilbi rin siyang magiging guma yung silicone mga boss pagka tumigas. Kaya mas maganda merong silicone para wala nga, sigurado nating walang tagas. So ayan mga boss, nilagyan na natin ng sealant. So ikakabit na natin. So ganun lang kasimple yung pag oversize ng drain plug. Hindi na natin sa pagkakabit mga boss ha, para hindi nga ma-lost thread. Pag tinutok nyo naman yan, okay na yun, huwag nyo nang persahin kasi yan naman ay para hindi lang tumagas. Wala naman niyang ibang gagawin kundi isil lang yung langis. Kaya para hindi lang malalaglag, hindi tatagas. Ganun lang yung pagkakahigpit para hindi masira yung thread natin. So ayan mga boss ha, hihigpitan na natin, tutok lang yan. Kapag ka sa paghihigpit mga boss tulad nito, walang gaanong pwersa. Basta yung hindi lang malalaglag, yun na yun. Okay na yan mga boss. Tapos halinan na natin langis, okay na yun. So dito mga boss, i-share ko na rin yung mga ginagamit kasi mga filter ngayon. Yung oil filter ay marami talagang imitation ngayon na napaka mahina ang pagkakadikit, na dudurog. So ingat-ingat din kayo doon mga boss kasi yun ay isa sa dahilan din kasi kapag ka nadurog, magbabara. Yun ang delikado, akala mo baliktad.
Ah, grabe ka mahal niyan, 120.
Walang pinagkaiba yun mga boss sa baliktad ang filter.
Ay, yung durog na ito.
So sa paggamit ng filter mga boss, sa mga replacement, ito tulad nito mga boss yan, o, pagtanggal pa lang, naghiwalay na.
Oo.
Tapos subukan nyo pindutin, hihiwalay yan.
Ay, oo. Ayun, nadudurog nga, oh.
So yun ang mga delikado kasi yung dikit niya, yun ang pag kumalat, magbabara yan dun sa banjo bolt yung butas.
Hindi marunong pa tindera doon ay. Pinapauwa, kaya hindi na mahal ang presyo. Oo.
So yan mga boss, shinare ko lang. Hanggang dito na lang ulit.
Pag si Papa, meron na bibili no, tig 80, 60.
Maraming salamat mga boss.
Oo.